October four is World Animal Day, kaya sa ating Wednesday Pets Day, may makakasama tayong guest pet na Philippine crocodile. Pero bago yan ay panoorin muna natin ito.
Aakalain niyo ba na sa kabila ng nakakatakot nilang anyo dahil sa kanilang matutulis na ngipin at nanlilisik na mga mata, ay pwedeng-pwede din pala natin silang maging alaga sa ating mga tahanan? Ito ay ang tinatawag na Philippine crocodile o Crocodylus mindorensis. Kaya naman alamin natin kung paano nga ba ang tamang pag-aalaga sa Philippine crocodile dito lang sa Wednesday Pets Day.
At para alamin po natin ang mga impormasyon tungkol sa Philippine crocodile, makakasama po natin sa studio ang owner nito na si Rome Jeremy Cruz at Alfonso Tagaktak. Good morning, gentlemen.
Yes po.
Welcome sa
Good morning po.
Morning, magandang
Rise and Shine
Good morning po, good morning.
umaga.
Pilipinas.
Yan, may mga bisita rin sila.
Yes.
Anong
Tatayo.
Mga babies.
pangalan?
Ito po si Amihan.
Ah,
Ano tinapat sa akin?
<laughs> Ito po si Amihan.
si Amihan.
Yan. Yes po.
Okay.
Biglang tinutok.
Oo.
Hello?
Yung, yung dalawa,
Ito,
Ah, wala pa po silang
Wala.
wala pa daw silang
name.
wala.
pangalan.
Ah, wala pa. Hindi pa
Ah,
Papangalanan pa lang natin.
nabibinyagan.
S K.
S K.
Mm-hmm. Eh, Tanod.
Ay, grabe ka naman.
Mm-hmm. Ito, konsehal na. Konsehal, konsehal na to.
Ah, girl or boy?
Yung medyo malaki.
This is a boy po.
Ah, Amihan.
Mm.
Okay. Tell us about uh, itong Philippine crocodile na ito. What makes it special and uh, different from other types ng crocodile?
Um, actually, ang Philippine crocodile ay endemic dito sa Philippines. So, dito lang siya matatagpuan.
Mm-mm.
Mm.
So, fun fact dito ay naging endangered na sila for some time na hindi na sila nakita sa pinaka-lugar kung saan sila nakikita.
Oh. Okay.
Pero thanks sa captivity, sa mga breeders and keepers, naparami ulit sila. Pero mas marami ng uh, Philippine crocodile in captivity kaysa sa wild.
Okay. Well, gan, hanggang, kasi isa sa mga uh, maaalala sa bansa natin, yung pinakamalaking buhaya dito
Si
Yes po.
nakuha.
Lolong ba yun?
Opo.
Si
Si Lolong, di ba?
Si Lolong po.
Lolong, yes.
So ito, parehas ba ng ano?
Si Um, mag, hindi po sila same family. Si Lolong po kasi is saltwater crocodile.
Oh. Water. Salt water.
Yes po.
Ito, fresh water.
So, yes po. Fresh water.
Pag ngayon, hanggang, hanggang, hanggang gaano kahaba o kalaki,
Okay.
Okay po.
Ang nilalaki pala.
Oo.
So, ang
lumalaki itong si Amihan?
Philippine crocodile.
ang Philippine crocodile po ay parang Pilipino. So, hindi rin siya ganun kalaki.
Oh, stunted din.
Yes po. <laughs> Mga four to five feet lang po sila, pero mayroong attitude.
<laughs>
So, hindi sila nagpapatalo. Yun po.
May
Parang Pilip
Mm.
attitude.
May attitude.
ah, parang Pilipino lang po, hindi sila nagpapatalo.
Okay.
Ayan.
Ayan.
Usually, kuya, gaano na ka, ilang taon na siya?
Oh.
Ilang taon yung ganito?
Ito po si Amihan is two years old po.
Two years old.
Okay, two years old na siya. Okay.
Okay.
Uh, bilang nag-aalaga po kayo ng Philippine crocodile, ano po yung usually misconception po sa pag-aalaga ng ganito?
Oo nga.
Ah, actually, magandang tanong po yan. Kasi ang um, una pong misconception sa Philippine crocodile ay tulad ng ibang species, sila po ay may negative ah, reputation sa atin. Ah, sila po kasi, yes po,
Oo, pag buwaya, di ba? Parang ibang
Mm.
sila po kasi ay na- pinapaniwala ang ah, aggressive at bigla-bigla na lang nangangagat o umaatake.
connotation.
Pero ang totoo po niyan, sila po ay harmless.
Hmm.
At umaatake lang po sila kapag, yes po,
Harmless.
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 umaatake lang po sila kapag na-provoke po sila or na-threaten.
Ah, okay.
Okay.
So parang ah, mga aso lang din, di ba?
Ayun.
Ganun pagka natitrigger.
Oo.
So, i, ano, paano ibig mo sabihin harmless? Pati yung malalaki, yung mga adults na harmless yan?
Ah, syempre po, pag nakita po natin sila sa wild, kailangan po natin mag-ingat pa rin. Pero ah, ang mga crocodiles po talaga, most species po, iniiwasan din po nila ang human contact.
Mm. Ah, okay.
Kaya kung hindi po man po natin sila i-provoke o ito-threaten, hindi naman po sila attack.
Okay.
Mm.
Okay, let's say talaga na harmless sila. Gusto kong hawakan yung baby.
Yes po. Ayan po.
Sige nga, sige nga.
Baby crocodile.
Parang butiki lang, ano?
Wala pa siyang ngipin, no?
Yes. Wala.
Parang butiki lang.
Anong species po yan, sir, if you
Ay, oh, tingnan mo, ang
Ah, etong maliit
don't mind?
cute.
po is uh, spectacled caiman naman po. So, isa yan sa pinakamaliit na crocodile na pwede pong alagaan.
No.
Oh, so ilang months na to?
Hatchling pa lang po, kaka-hatch lang niya sa eggs.
Ah, kaka-hatch lang.
Kanina lang, kanina lang.
At pag,
Ah, mga kahapon.
Ah, kahapon.
pag lumabas sila, ganito na kalaki.
<laughs> Yes po, opo.
Ah, okay. So, saan ah, dapat ah, pref- ah, sa
Oh.
Ano po po yan? Naka-aquarium po sila?
aquarium?
Oo, paghalaga na lang sa...
Um, yes po, dapat meron silang land and water para makakapagbas sila sa init, tapos pwede sila makalangoy sa tubig.
Okay. Ano po yung pagkakaiba ng...
Ayun. Ay, nagpo-project siya sa T V, oh.
Ang galing, ano? Parang buti, sing
<laughs>
Pa- Parehas sila,
size lang po ng butiki.
Mas malaki lang.
nag-aano sila.
Mm, pero ano yung, ano, mas ma- matigas yung katawan niya?
You can, eto po, you can pet po sa bansa.
Hawakan mo kasi.
Hindi, yung hawak mo, yung may mas maliit.
<laughs> Harmless daw yung mga crocodile.
Ito for sure, matigas ang katawan eh.
Huwag mo lang daw ipoprovoke.
Hello?
Ah, sir.
Ayun.
Okay.
Pwede niyo po siyang hold like that.
So, ano pong pagkakaiba na pag-aalaga ng baby crocodile kung kumpara sa mga
Ah, okay. Ayan.
Ah, nana, oo.
adult crocodile na?
Paano pinapakain itong mga to?
So sa mga baby crocodiles po, katulad nitong mga to, ah, syempre po ang isa pong kaibahan niyan is yung space requirements nila.
Hmm. Hmm.
Sem- Syempre po yung mga baby crocodiles, mas maliliit po sila sa adult.
Oo, ayan.
Mas maliliit po sila sa adult, so yung space
Okay.
Ay, malakas siya. Kuya Orly.
requirements nila ay smaller
Ay, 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 ay.
Dito na po.
enclosures lang po ang kailangan.
Okay, sige, sige.
Mahirap siya hawakan.
At dito ka na lang sa baby crocodile.
Hindi, okay na ako.
Anong kinakain nila?
Oo.
Ah, usually po, mga kinakain nila mga small fishes, pwede rin pong meat, mga chicken po, and may pellets na rin po sila.
Oh. Oh, sige lang, hawakan mo yung baby crocodile.
Hello?
Ganyan lang, gentle lang. Oh, di ba?
Hmm.
Ah,
Ayun, ang
Okay na. O, sige na. Kunin mo na uli.
cute-cute.
Kunin mo na uli.
Pwede, pwede mo na daw iuwi.
hindi, kasi
Ah.
Attorney, pwede mo na daw iuwi.
itatry kong hawakan yung malaking
Ah, sige.
Sige po.
Ah.
crocodile.
Hawakan niyo na po siya rito and dito.
Paano ba?
Isa dito sa may upper.
Ayan. So, paano mo nilalambing ito mga crocodile?
<laughs> Ah, actually, di po, pero may mga bonding time din kami.
Katabi niyo ba ito matulog? <laughs> Oh, ah, paano?
Okay. Ano yun? Paano yun? Paano yung...
Ah, ano po, pwede niyo siya, niwo-walk namin siya, meron siyang leash. Tapos walk niya, yes po, parang dog.
Ay, ganun? Pwede rin mag-leash?
Pwede sa park? Sa Quezon City Circle, pwede mong ilakad ng gano'n.
Um, yes po.
Akala ko yung bonding nila movie marathon eh.
<laughs> Oh, ang, ang fairness, oh. Ang, masarap din siyang
Ayun.
Mm-hmm.
hawakan.
Ano po yung, ano, sa tingin niyo sir, ano po yung masasabi niyo para sa mga gusto mag-alaga rin po ng ganito?
Ayun po, unang-una bago kayo mag-alaga ng mga crocodiles, ay kailangan mag-research muna kayo.
Correct.
Okay.
Tapos, uh, syempre kailangan maging handa kayo physically and mentally kasi kasabay ng paglaki nila yung paglaki ng responsibility nyo. Tap, uh, maghanap din kayo ng mga legal stores katulad ng Wolfpack Exotics na magbibigay sa inyo ng healthy at safe na crocodiles.
Mm.
Okay. So dapat, saka may mga papers din dapat, ano, pag mag-aalaga ka nito.
Yes po, yan po, opo.
Okay, magkano ang ganito?
Ah, sa Spectacle Caiman po, na, yes po,
Yung maliit. Yan, yung baby.
Ito, ito, ito.
around thirty-five thousand po.
thirty-five thousand yung
thirty-five thousand!
Wow, grabe.
maliit.
thirty-five thousand
Oh, okay.
Yes po.
siya.
Okay.
Okay. So hanggang hanggang gaano kalaki lumalaki itong caiman?
Ah, three to four feet lang po.
three to, ah,
Ah,
Yes po.
ganyan na.
mas maliit siya compared
Yes po,
Okay.
that.
manageable po yung size nila. Pero tandaan niyo po sa crocodile, mas maliit, ah, mas need nilang i-defend yung sarili nila.
Mm.
So,
Mm.
Oo.
expect niyo na mas, hindi naman aggressive, pero food aggressive.
Mas aggressive.
Oh.
So, mas mata- mas ano sa pagkain, mas maagaw.
Ah, I'm, I'm sorry, hindi, hindi ko narinig kanina. Ano, kapag adult na sila, kunyari itong si, ano, uh,
Amihan.
Si Amihan.
Amihan, ano na yung pinapakain ninyo?
Um, chicken po. Actually, si Amihan kumakain na siya ng chicken neck, chicken head, mm. mice, and other rodents din po.
Okay.
Pa- Paano nyo pinapakain?
Mm.
Buhay ba yun o nakatong?
Ah, nakatong feed po kami. So, meron kaming, ah, kasi ang crocodile po is, ano siya, behavioral animal. So, natatandaan niya yung everyday niyang ginagawa. So, ginagawa namin, nag-produce kami ng sound na pag narinig niya yun, alam niyang kakain siya.
Mm. Ay,
Ah, okay.
Okay, so natitrain din sila
gano'n. May routine
Yes po.
talaga.
sila.
Opo.
May
Okay.
Okay.
routine.
Ah, pag nasa, pag nasa bahay niyo na siya, nakaalis na yung takip nandun sa bibig.
So,
Yes po, opo.
Oh.
Um, for sa public lang, nilalagyan namin for safety.
For safety.
Yes po.
Okay.
Ayun. Okay, well, maraming salamat ha sa pagbisita sa, sa, dito sa amin. At meron ba kayo like group na mga mag-aalaga ng crocodile?
nice to meet you.
Meron ba ganun?
Yes po, actually meron pong, ah, actually sa mga exotic keepers meron po.
Oo.
So hanapin niyo lang kami sa Facebook. Ah, pwede niyo i-search ang ah, Z N B Exotics at yung Wolfpack Exotics. So marami pong pwede niyo pagtanungan at marami kayong pwedeng itanong.
Ayun, para magabayan din
Okay.
Yes po.
kayo.
Oh, well, sir, ano po bang advice ninyo sa mga interested na mag-alaga ng
Ah, syempre po,
Yes.
crocodile?
with caution po talaga. Ah, syempre, ah, kailangan po talaga mag-research din talaga. And yung mga less informed, informed pa nga mga tao, kailangan po talaga na ah, may research po talaga bago sila mag-alaga.
Tsaka they should talk to you guys na nag-aalaga na.
Mm-hmm.
Pero curious ako, bakit itong napili niyong pet?
Um, ako po kasi nung bata ako, mahilig ako sa dinosaurs.
Ah,
Opo.
Okay.
dinosaur.
So, yeah, <laughs> opo, yung prehistoric look ng crocodile ay
Eh, mukhang dinosaur.
Ah,
nadala niya pa rin.
Ba't kinailangan niyong lagyan siya ng
So, napakaganda.
safety.
For safety po for
safety?
Sige.
ibang tao.
<laughs> Wala.
Ha? Kasi hahawakan ko sana kaso mayroong may may
Yes po. At pwede niyo po siyang i-pet.
Nakatingin nga sa'yo,
Ikaw,
may takip eh.
Audrey.
mahilig ka rin sa dinosaur.
Ah, nagsimula po ako sa snakes.
Kung tatanggalin niyo yan, yayakapin niyo yan.
Ah, snakes naman.
Apo.
So, mga exotic talaga yung mga interest nila.
Oh.
Well, thank you, ah. Thank you very much for joining us today. From Jeremy Cruz at Alfonso Tagaktak. And thank you for introducing us sa inyong mga cute pets dito.
Yes. Thank you po.
Ayan.
Thank you.
Maraming salamat, Amihan.
Thank you po.